Hello mga kahappy! Magandang araw po sa inyong lahat. Hat, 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 and welcome sa Nets T V. Ayan ang aking vlog for today. Ay kakain tayo ng Ararawan! Ito mga kahappy, oh. <laughs> Kita mo mga kahappy, oh. Pansinin mo ha. Oh, ayan, nagapangan yan mga kahappy, oh. Nagumagapang na sa, gumagapang na sa pinggan. Itong uh, tinatawag nila na arawan. Arawan barol? Ararawan sa kanila. Ito sa Nueva Ecija yan. At uh, ngayon, mahal. Mahal ito mga kahappy pag uh, binili mo sa market. Dahil uh, bihira lang yung uh, pagkain na ganito mga kahappy. Ayun ang mga kahappy. Cricket ito sa English mga kahappy. Kinakain kasi sa kanila ito. Ayan, gumagapang na siya. Oh. Titikman natin. At uh, anong klaseng luto ba ito? Para lang siyang gin, ano, prito ng kunti, parang prito na gisa. Lagyan ng bawang, kamatis, then uh, tatanggalin siya ng, ayun oh, tatanggalin siya ng parang pakpak, mga kahappy, ayun oh. Hmm. At sausawan, of course, lalagyan natin ng dahon ng sibuyas. Ayan. Dahon ng sibuyas, yung uh, suka, ang pinakasausawan nito, suka. Uh, na may bawang at dahon ng sibuyas. Ayan mga kahappy. Titikman natin kung gaano kasarap itong uh, mukbang, magmumukbang ararawan tayo mga kahappy. Let's go! Yum, yum, yum! Sarap na sarap sila nito mga kahappy kasi mahal yun sa market. Pag uh, mm, may binibili, may, may, may bibinta sa palengke. Dito mayroon silang nakuha. Shout out sa aking kumpare na si Paring Iming Javier. Yan. Nakakuha siya ng kaunti nito sa bukid. Galing siya sa bukid. At may dala siya nito. Titikman natin. Ito yung kamatis. O, luto na oh. Then, ito na. Ararawan. <laughs> Ararawan. Pwede siya makuha sa araw at sa gabi. Ayan. <laughs> Ayan. Tikman natin. At tinatanggal pang balahibo nito. Hindi na no. Ayan, may mga may mga mga pakpak pa oh. May mga pakpak. Oh, di ba tatanggalin natin pakpak at isawsaw natin. Ah! Mm? Mm, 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 lasang ano? Putik. <laughs> Lasang, lasang putik. Kasi nga, kinukuha ito. Paano ito kinukuha, Rol?
Kakamayin mo lang.
Kakamayin. Yung, sa ilalim kasi sila ng ano, kangkungan na bubuhay. Yung mamasa-masa. Mamasa-masa na bahagi ng, uh, let's say, taniman. Yan, doon sila sa ilalim nakatira. Ngayon, uh, parang hinuhukay nila yon. Yan, nasa ilalim sila. Saka na sila uh, kukunin nila, ipipik na lang nila.
Luma, luma, lumalabas din sila.
Uh, lumalabas na sila kusa at lumilipad. Ayan. Ararawan. Now, sa English ito is, ito yung cricket. Yan, tinatawag nila. Ayan.
Crunch yun eh.
Oh, crunchy. No, may iba't ibang klaseng luto nito. Pwede sa sabawang kaunti, parang gisa. Pwede rin ganito na medyo crispy fry siya. Ayan. Tikman natin ulit. Mm, um, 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 mm, mm, mm.
Ay, perfect talaga na sausawan ay suka na may uh, bawang. Mm, sa tikman natin mga kahapi. Meron pa. Ito oh. Mm. Mm. Ayan oh. Mm, mga kahapi oh. Mm. Para siyang malalaki no? Malalaki siya. Matataba. Ayan oh.
Meron ding maliliit.
Ah, meron din maliliit pero malaki ang nakuha nila kaya ito. Nakailan ako? Tatlo na ako. Mm. Ah, masarap naman. Parang siya, parang uh, kung sino ba nakain sa inyo, nakatikim na ba kayo ng ano, mga kahapi, yung grasshopper? Ano sa, sa Tagalog yun? Uh, sa grasshopper, basta grasshopper yan, nakatikim na kasi ako noon sa Mindanao yan. Parang ganito din yung lasa. Mm. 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 Parang may kain akong ano. Ayan oh. Ay, may itlog. May itlog sila. Ayan. Okay. Masarap mga kahapi. Tara, hupakan na natin to. Nam, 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 nam. At, ito pa mga kahapi. Plus, meron din kaming, mm, ay, nilalako ang ito mga kahapi. Ah, suman.
Suman.
Suman na, medyo, uh, tukman-tikman natin ulit, siyempre. Mm, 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 tinapatakam-takam ko lang kayo mga kahapi. Ang suman ng Guimba, Nueva Ecija. Ano to? Eh, binalot sa dahon ng saging. Ito yung malagkit. Malagkit to mga kahapi na um, tawag ito ba? Ba, kapal ng ano ah. Ano ba bili natin ito? Ang kapal ng uh, yun. Kanyang balot ng dahon ng saging. Ito siya mga kahapi, oh, pure. Ay, sobrang lagkit mga kahapi. Hindi mo na, hindi na siya nalaglag mga kahapi sa kalang, sa kanyang lagayan o sa kanyang balot. Malagkit ito na pure na bigas. Puro bigas ito na malagkit na giniling. At nilagyan ng gata. Mm, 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 mm. Lagkit. Sarap mga kahapi. Gata at meron siyang halong niyog mga kahapi. Ang sarap. Mm. Mm. Pure malagkit ito mga kahapi. So, mukbang na naman tayo ng suman ng mga Ilocano mga kahapi. Mm. Malagkit. Hindi kaya sa mantsa natin ito mga kahapi. Dahil um, halo-halo na to. Pero game, game. Kaya-kaya. Mmm, malagkit na masyado, oh. Mm. Yung mga kahapi, oh. Mm, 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 mm. Diba? Sarap. <clears throat> Kasi pure talaga malagkit ito. Na walang halo. Walang halong bigas. Bigas na hindi malagkit talaga. Pure malagkit ito. Plus, niyog. Ayan yung niyog, oh. Yung niyog. Mm. Okay? Mm? Mm. Tara na! At matikim. Tara na at matakam sa Ararawan at Suman. Dito lang yan sa Guimba, Nueva Ecija mga kahapi. Okay! Ano pa ba? Go, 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 go! Kain na na! Nom, nom, nom. Sapa, sapa ako, sapa ako.